Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin habang buhay ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, yung sobrang mababaliw siya sa pagmamahal sa iyo. At kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang samahan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo, lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay mas mainam na gawin mo ang ritual na ito nang sa ganon, habang buhay magmamahalan kayong dalawa. Basta tiwala lang at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon na may takip at pagkatapos buksan ang garapon, lagyan mo ito ng asukal. Pwedeng punuin pero huwag yung masyadong puno na matapon po yung asukal. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Isulat mo lamang ito ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo ang pangalan at apelyido mo ng isang beses. At isulat mo rin ang pangalan at apelyido ng mahal mo o ng partner mo ng isang beses. At pagkatapos mo na itong masulat, pwedeng tupiin ang papel kahit ilang tupi, pwedeng i-roll at saka ibaon ito sa asukal na inihanda mo na nasa garapon. At pagkatapos mo na itong mabaon, pwede mo nang takpan ang garapon. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong habang buhay, magmamahalan kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.